Magandang araw mga boss. So sa naghahanap naman po ng uh, hatchback unit, so available tayo, dalawang unit natin, hatak ng bangko. So para sa Toyota Wigo, isa pong manual, isa pong automatic transmission. So unahin natin itong ating automatic transmission. Ito po yung latest version ng ating Toyota Wigo twenty twenty-three, uh, Toyota Wigo G C V T unit mga boss. And ito is uh, modern design na yung kanyang front bumper, naka-projector headlight, may daytime running light. Then coding nito is Wednesday, so mas maganda na yung kanyang bumper ngayon mga bossing. Then sa side naman, meron siyang fourteen inches, alloy mag wheels, naka two-tone, naka power adjust yung ating side mirror, naka power close na rin. Ito yung kanyang front area mga bossing. So may fog light na kulay dilaw. Ito yung kabilang side mga boss. Pakita natin yung driver side mga bossing. May rain visor, kulay orange to mga boss. So price na ito five hundred sixty thousand. So mas mura compare mo sa ating uh, brand new na Uh, mahigit seven hundred thousand. So sa ating five hundred sixty thousand, negotiable pa yan mga boss. Okay, so off lang natin mga boss. So itong ating unit na to mga bossing is push start na. Yan. So keyless entry to mga boss. Naka power close yung ating side mirror. Yan. And naka power adjust din mga bossing. Yan, naka power adjust and close yung ating side mirror mga boss. Ito yung kanyang uh, speed, uh, tawag dito, kilometer mga bossing. Ito. Yan. So twenty thousand nine hundred sixty-six yung tinakbo yung ating mileage. Then ito naman yung kanyang kabilang side. So uh, chrome na rin yung kanyang door opener mga bossing. Then dito sa dashboard is uh, uh, two color combination lang, chrome accent tsaka black yung ating uh, naglalarong kulay dito sa ating dashboard mga bossing. Din dito naman sa kanyang head unit, so may gray accent tsaka black din, bo, uh, polish black. Then ito mga bossing is naka automatic climate control C V T unit. Yan. So ito yung kanyang upuan mga boss. So may seat cover pa from Toyota mga bossing. Okay? Yan. So very presentable labas at saka loob ng ating unit mga bossing. Okay, so silipin natin sa kabilang side kasi tatama tayo mga boss. Then pakita natin yung kanyang engine bay mga bossing. Ito naman yung kabilang side mga boss. So sobrang presentable na ito mga boss. Good as brand new kung tawagin to mga boss. five hundred sixty thousand. So kayo na po ang bahalang tumawad sa ating Toyota Wigo na to mga boss. Ito yung kanyang second row. So good for uh, four to five passenger to mga bossing. Yan. Okay, so all power, power window. Ito naman meron siyang spoiler. Meron siyang spoiler mga boss. Ito naman yung kanyang taillight mga bossing. So release to sa Toyota Calamba, Laguna. So may plaka na. May reverse parking sensor pa. May reverse parking camera mga boss. Okay, reverse parking camera mga bossing. Naka built-in. Yan. And ito naman mga boss sa kabilang side. Tingnan lang natin kung kakayanin. Ito. Okay, so ito yung kanyang interior mga boss. Yung kanyang ceiling. Yan, na very presentable, makinis. And open lang natin to mga boss. Asan yung access niya? Ay, dito pala.
Ito mga bossing, yung trunk. Okay. Open natin yung trunk mga boss. Alam ko meron dito mga boss. Ito, yan. Okay, pakita lang natin yung ating trunk mga bossing. Ito. Yan. So yung ating compartment. So nagkukulapse to kung sakasakali na kailangan natin ng space mga boss. So pwede natin tong i-collapse mga bossing. So nasan yung uh, may hinahatak lang dito mga bossing. Nasa ganon is mag-fold yung ating upuan mga boss. Okay? So by for now naka-lock siya mga bossing. So may ano to, may hatakan siya mga boss para at least nagkukulapse yung upuan. Okay, then ito yung ating uh, spare tire mga bossing. Yan. Okay, so donut type yung kanyang spare tire. Hindi pa nga nagagamit mga boss, oh. May bulo-bulutong pa. Okay? Yan. So very presentable yung ating unit na to mga bossing. Pakita naman natin yung kanyang engine bay. Yan. So sa mga naghahanap dyan, mga Toyota Wigo, hindi ma-approve sa brand new. Eto, pwede pwede tayo dito. Kahit may C M A P, pwede rin mga boss, no? Aprobahan tayo dito. Available to for cash, uh, financing, and syempre for trade-in mga boss. Yan. one point zero, three cylinder C V T unit to mga boss. Yan. Mataas ang computer box, malinis yung ating engine bay, walang bahid ng bangga mga boss. Walang bahid ng bangga yung kanyang uh, front area tsaka yung kanyang hood mga bossing. Yan. Okay. So sobrang uh, kisig ng ating unit na to mga boss. Final viewing for our Toyota Wigo G twenty twenty-three model mga boss. So puntahan naman natin yung ating manual transmission, pero hindi na natin i-on yung ating engine mga boss. So ito, dalawang unit lang naman to. Coding nito is Monday mga boss. Yan. Coding nito is Monday, kulay silver. Uh, Wigo G naman to, manual transmission. So mileage naman nito fifteen thousand kilometer. Nakatutong din yung kanyang fourteen inches alloy mag wheels. Meron din siyang spoiler mga boss. Yan. So ito lang, may mga maliliit na dent yan sa ating silver. So uh, mileage nito fifteen thousand kilometer. Price naman na ito mga bossing is three hundred eighty thousand. Yan. So bago lumabas yung bagong design na yung mga boss, ito yung ating twenty twenty-two, uh, twenty twenty model mga bossing. Naka-projector na rin yung kanyang headlight. Then uh, chrome accent yung kanyang uh, harapan mga bossing. Yan. Then ito yung kanyang kabilang side mga boss. Yan. Polish blacks tsaka silver yung ating side na to mga boss. And ito naman yung kanyang side mirror. Ganun pa rin, may uh, signal light mga bossing sa kanyang side mirror. Then ito is meron siyang ring visor and spoiler. Pakita natin yung loob mga boss. So ganun pa rin mga bossing. Uh, hindi lang siya naka-power close yung ating side mirror, pero naka-power adjust yan. two D audio system, manual transmission. And ito, ganun pa rin, meron siyang audio control sa ating uh, steering wheel mga boss. Yan. Sobrang presentable pa rin ang ating unit to mga bossing. So sa mga naghanap dyan ng Toyota Wigo, ito available. So maganda lang dito, mataas yung resale value once na ibebenta nyo pa rin, no?
Pakilata natin yung uh, likuran bahagi. So wala siyang reverse parking sensor, wala siyang reverse parking camera, pero Wigo G, uh, manual transmission to mga boss. Yan, three hundred eighty thousand, negotiable pa. So puntahan niyo na lang mga boss, location natin, Bacoor, Cavite. If ever na interesado kayo for our Toyota Wigo, dalawang unit po yung available natin mga boss. Isang manual, isang automatic transmission. Yan. So may mga small dent pagdating dito sa ating unit na to mga boss. Yan, so ah, hindi na siya ni-retouch mga boss kung ano yung uh, unit na nakuha from bank. So yun na rin yung binebenta natin. As is where is ko. Kumbaga kaya nga may marami rin kumuha dito mga buy and sell mga boss, kasi nga mas mura yung presyo natin compare mo sa ibang display center mga boss. So yun lamang mga boss, if ever na may concern pa and may makita pa tayong mga bagong hatchback na hatak ng bangko kahit hindi dito, dito sa Bacoor, Cavite. So pwede pwede kayong mag-ano sa atin mga boss, uh, mag-subscribe tsaka mag-follow sa ating Facebook page para at least lagi kayo updated kasi nagbabagsak tayo ng iba't ibang uh, mga murang unit, uh, Ortigas, Imus at tsaka Bacoor, Cavite mga bossing. So wina-workout pa natin yung ating uh, Parañaque, no? At saka Taguig mga boss. Wina-workout pa natin yan tsaka Las Piñas area mga bossing. So utay-utay natin pinapalaki yung ating network mga boss. Nang sa ganun, mas marami pa tayong makuha yung mga unit. So nagkakaubusan ta kasi lagi tulad sa mga Innova na sobrang bababa ng presyo, ang bilis maubos mga bossing. Alright, so yan lamang naman. Thank you very much. God bless you all. Bye-bye.